Hello mga friendship, good morning! Welcome to my channel! Hope you enjoy. God bless you all. Keep on watching, please subscribe and click the notification bell for more chances of winning. Char! Lipat ko kayo ng pwesto kasi para maganda naman ang ating pagtutok. Medyo malakas kasi ang ilaw dito kaya masyadong maliwanag. Masisilaw ko kayo. Kaya dito na lang kayo. Advance. Yan.
Yan, para naman medyo maliit ang ating tube. Mo, kailangan talaga hanapan natin ng pwesto ang ating mga camera dahil tayo ay napakataba. Ito yung ating Hati Diary. From Hati Diary. <laughs> Ano ba yan? Okay. For today's video, ay ako ay magkikilay. Hindi ako palagi nagkikilay pero dahil nandyan na kayo, ay tayo ay araw-araw na magkikita, ay magkikilay ang person. Pupunta tayo mamaya sa Lucena talaga kasi kailangan ko ng bilhin to. Ito yung mga kulang na gamot dito sa ating salon. Mamaya, pag medyo hapon at maaga pa, tayo muna ay magkikilay, punasan ng pawis. Pawisan ako guys. Hmm, summer na, summer na naman. Kalaban ko na naman ang pawis. Tsaka mas, mas pinagpapawisan ako sa mukha. Sa katawan naman hindi. Ito may bukol ako dito. Yan yun na, tinatago ko nga ng bangs. Alam mo, magkikilay tayo ng ating kilay, syempre. Yes, Bonsoy! At kasama ko ang bata makulit. Ito siya. Hi to the people! Hi to the people! Ayaw niya guys. At bayaan na natin.
Medyo maingay lang ang background natin guys kasi may gumagawa ata sa kabilang unit.
Tayo ay magkikilay. Siyempre kanina ko pa sinasabi yun, no?
Grabe ang ingay-ingay talaga sa likod. Pero okay lang yan. Pagpasensyahan nyo na mga friendship.
Ganito ako magkilay. Grabe, sobrang laki naman itong salamin na to. Nakakaduling naman itong salamin na to. Ayan. Wala ba tayo ibang salamin?
Meron dito kaya lang nakatagilid. Kayo na lang. Putol kasi ang kilay ko dito, oh. Putol. Pina-microblade ko ito noong year two thousand eighteen pag uwi ko galing sa Saudi. At yan, kahit nagpa-micro ako, lagi rin ako nagkikilay. Wala, para lang ako nag, ano, nagsyungahan. Saya ng pera. Ang gusto nung nagawa sa akin yan, pare-retouch ko ulit siya, babayad ulit ako. Eh, nung time na yun, bago pa lang ang micro, eight thousand five hundred na yung pinakamura. Tapos gusto niya babayad pa ulit ako, eh hindi naman okay yung gawa niya. Hindi, hindi ko na pinayos kasi another na naman. Ano, putol siya, oh. Wala dito. Oh. Which is very sad. Para tayo nag-aksaya ng pera. Pero, ganun talaga. Ngayon, ang dami na magagaling na nagmamicro. Kayo na lang gawin ko salamin, ha? Ipipil lang na, pipil lang natin yung mga part na walang buhok. Ganyan lang naman ako magkilay. Hmm. Hindi naman ako sobrang selan sa kilay. Gusto ko lang siya ibuo. Para pag pak! Welcome to my channel! O, di ba? <laughs> Para naman masanay kayo sa akin na may kilay at ako'y tamad talaga ako magkilay. Kaya lang, syempre, dahil nandyan na kayo, para maganda naman ang katsikahan nyo, magkikilay tayo, syempre. Ganyan lang naman, oh. Ipinipil ko lang yung mga walang buhok, oh. Oh, di mas maganda tingnan, may buhok ang dulo, oh. That's it. Ito yung ating Hati Diary, oh. Look, maganda ba yung ating Hati Diary? Hot ba? Lumiit ang bilbil, di ba?
Mommy!
Yes. Ha? Nahiga? Yan. Lumiit naman ng konti ang ating mga bilbil. Oh. Ayan ang bata, oh. Hello!
Mommy!
Hello! Say hi to the people. Oh.
Yan. Maliit lang naman itong ating pwesto. Yan. And yan. Yan ang ginawa sa atin ng ating Hati Diary. Lumiit-liit naman ano, pero carry na din. Para lumiit din yung ating braso. Malaki kasi ang braso ng mga person. Mana sa tatay. Ang tatay malaki ang braso. Yan. So, medyo sexy. O, diba? Ganyan lang, guys. Very ano lang. Oh. Ay, daga. <laughs> And yes, ganito lang ang ating morning routine. Mag-aantay ng customer.
Sabihin mo'y bayaran na. Ano yan?
Yan, guys. Diyan kayo, guys. Bebe, anong pinapanood mo? Nanonood yata ng mukbang. Bebe, wag yan. Panoorin. Bebe, ang lakas. Malakas. Hinaan mo. Hinaan mo. Miguel, malakas. Miguel. Di ba marunong siya magpahina? And yes. Magsusuklay na tayo. Di ako palagi nagsusuklay, guys. Means, alam nyo kasi, pag walang biyahe si Andrew, sinasabayan ko yan. Nang halimbawa, mamimili ako sa Lucena. Kasi pag may biyahe na yan, sunod-sunod na, hindi na ako makakapamili. Eh, mabigat yun. Kaya sinasabay ko din pag wala siyang biyahe. Ako'y nagpapa, ano, para may kasama. Lalo na ngayon, mainit na. Sobrang init sa Lucena. Hindi tulad dito sa Tayabas. Ganyan lang tayo mag, uh, yung mga everyday, everyday ba? Everyday look.
Yan. Tapos yung matitira sa aking kamay, dito lang. Oh. Napakatipid. Hmm. That's it. Diba? Ganda. Ganda mo. <laughs> Tapos, ito naman. Malamlam kasi ang aking mata kaya kailangan natin maganito. O, diba? Very simple. And that's it, guys. Mamaya, uh, update ko ulit kayo kung ano ang ating ganap. Kung may magaganap ba. <laughs> Yun. See you later!
And yes, guys, welcome to Tai Chinoy of Tayabas. Yan, opening po ngayon ng ating uh, bandstand para sa ating Tai Chinoy ng Tayabas sa darating na February nine, twenty twenty-four.
Miguel!
Napakaganda po ang ating bandstand.
Kaya lang putol. Ang ganda, kaya lang putol.
Halo! Di mo ba kaya? Like this, mami. Show. Show, mami. Tuturuan nga kita. Hawakan mo, oh. Oh. Oh, look, oh. Oh. Hindi siya marunong. Hipan, hipan. Hipi. Hipi. Hipan. Hipan. Bagay malaglag, hipan.
Alright.
So, palakpakan ho natin ang mga taga-Luis Palad ba kayo? Ah, Luis Palad. Anong tawag sa inyo?
Blue Dragon.
Blue Dragons.
Pep Squad.
Blue Dragons ba? Tama ba? Blue Dragons kayo? Ah, kami pula.
Ha?
<laughs>
Red Dragon.
Ayan.
Sumuli.
Ayan, ini-invite po namin kayo lahat dito. Pasok po kayo, tuloy po kayo.
Nangyayari pagkatapos ng parade?
At napakadami pang aktibidad na gagawin natin sa February nine. Una dyan, umaga pa lang, meron tayong uh, Ani na Sining Tayabas Malikhain na gaganapin. Ito ay isang art exhibit na gaganapin sa Casa Comunidad. Uh, first floor na magsisimula ng alas diyes ng umaga. At sa hapon, ganap na alas tres ng hapon po ang ating Tai Chinoy Grand Parade, Tai Chinoy Festival Zone Opening and the Dragon and Lion Dance Extravaganza. At sa gabi, bilang pagtatapos ng uh, ating programa sa February nine, magliliwanag ang kalangitan dahil sa fireworks display and countdown.
Upload, upload dari sa Facebook han. Oo ha. Babay na. Mimi.
<laughs> Oh, dali! Dali. Oh, ikot! Ikot!
Ay, ano ba yun?
Aba, bago naman. <laughs>
Uso yun.
Oo, happy. And yes, nandito na po tayo sa bahay at nagluluto na po ako ng ating hapunan dahil it's eight A M na po. At galing po tayo kanina sa opening ng Tai Chinoy ng Tayabas. Napakaganda po ng kanilang mga, uh, ginawang palamuti sa ating bandstand ng Tayabas malapit sa, sa Saint Michael Church. At sa nine po ay meron daw silang, uh, pa-fireworks. Kaya naman babalik tayo sa nine kay Mikey Gulo. <laughs> Yan.
Medyo gutom na mga person, kaya medyo dalian na tayo at ito lang ang ating kakainin.
Keep on watching.
Pero masarap yan guys. Thank you for watching. Hope you enjoy. See you all soon. God bless you all. Sana nag-enjoy kayo. And don't forget to subscribe and click the notification bell for more chances of winning. <laughs> Char. Ayan. Para palagi kayong update sa aking mga vlogs. Thank you guys. Thank you, thank you. Momo mo. Keep on watching. God bless.